Ito, kamatis.
Talong, pare.
Pag wala kami makakain, ito na lang.
Pare, daming talong.
Hmm?
Upo.
Ano yan?
Pagbibigyan ako upo eh.
Ha, upo?
Kumakain ka ba ito?
Ha, gulay ano? Sa ano, sa... Yun, gulay yung ginagawang giniling. Ah, sa giniling, di ba?
Sibuyas, kamatis, bawang lang, tapos giniling. Kumakain.
Alin?
Ito.
Oo, kung meron ba eh.
Ito mo ito.
Ito, kamatis. Oh. Lalaki. Hmm.
Pare ito.
Ito, duhat. Ito, ba't ibang kulay duhat mo?
Duhat ba yan? Kamatis yan. Kalamansi yan.
Ito, parang si Dako yan, ha?
Oo, ako.
<laughs> Dako! <laughs>
Ano?
Ha?
Palaya. Kumakain ka ba yan?
Oo, oh, lahat kinakain ko na. Lalo na ganun taghirap eh.
Ayun, dami oh. Ito.
Kinakain ko na lahat yan.
Ito pare sa ilalim oh. Sibuyas. Sibuyas. Sibuyas ba no? Kamatis.
Asan sibuyas?
Bibili ka na. Ay, wala akong sibuyas eh.
Wala bang libre?
Wala eh.
<laughs>
Kamatis. Isa.
Oh.
Tapos magpati ka ng itlog, ilagay mo. Ilagay mo yan. Hiwain mo, maliliit.
Puta, yun ang lutong Bisaya yun eh.
Yung lutong Bisaya, lutong, lutong Tagalog yun.
Oh.
Ako ba?
Bisaya yun.
Hindi, Tagalog yun.
May merong binati itlog, scramble.
O, sama mo lahat. Tapos ilagay mo yung talong. Talong, gusto mo?
Pusa, eh, abonado pa ako dyan. Kulang, ang dahil kong pakailangan dyan, kare-kare.
Kare-kare.
Pang kare-kare na yan eh.
Ah, gusto mo ba?
Huwag na.